Ako nga kuwan. So itong pasyente natin, ito ngayon, pasyente natin ano, ah, uh, easy ride. Starter relay yung sira. Okay na yan, Roy. So tinesting yung sa may starter switch is lumalagitik yung dito sa may relay. So nung sinishort yung ano, yung ito, ito, yung dalawang wire, gumagana siya.
Doraemon.
Okay, so ngayon, ito, gagawin natin. Titesting, kakabit natin yung ito. Uh, positive to positive, negative to negative lang yan. Sundan. Yung green ang negative. So, kabit natin yan. Malaman natin kung ano yung sira talaga. Ito ba? Ah. So ito, i-testing natin. Testing daw, Roy. Okay, nag start na siya. So yung sira na ano, ito relay. Yun yung problema. So mga kamotor, tandaan yan. Sana makatulong din. Pag meron kayong problema sa motor, chat lang. Bibigay kami ng advice.